So hello, good morning mga ka-Cirdiz. Today kasama natin si Ate Macy. So today sasabay ko siya papasok ng trabaho because she's going to Asha's house. Mag-overnight siya doon kina Chef Jo. And si Tita Kamay have a surprise for you guys. Dadalhin yata sila somewhere. So kaya kasabay ko siya. Macy, the bus is coming. There's the bus over there. Ah, yeah, there's our bus. So alright, sasakay na kami ng bus. See you guys na lang later sa Sibz. You wake up so early. Are you not sleepy?
No.
Are you excited? <laughs> Ah, kabas na kami. At dumating na nga tayo dito sa ating cafe. So okay, dito na nga tayo sa cafe. Ito, cake order na may mapipick up today. Ube cake. Ube cake. Ano ba to? Wow, ube cake. Ah, ito yung Halloween. Oh, may spider, may broom, may pusa. Puro ube cake ang order ngayon. Puro purple din. Ah, ba, usong-uso talaga ang ube cake ngayon, ano? Ah, hindi ba yan ube? <laughs> Na-prank ako. Carrot cake pala yung nasa loob niyan. <laughs> Ito nga, chinecheck natin yung agenda natin. Meron tayong mga reservation. 5 person saka 4 person for today. So, ayusin na natin yung lamesa nila. Ano yung mga lamesa natin. Alright, let's prep for today. Sana maging busy. Oh, what happened? You just went to Tita Tricia in the store and you have coffee coke already. <laughs> Kakakain lang yan.
Growing girl.
Oh. Tapos nagpabili din tayo ng apple plop.
Ikaw, bibilang ko, tapos yung pamangkin ko.
Sarap yarn. Overcook! <laughs> Ang lutong! <laughs> Medyo...
Walay pala.
Ko yung ano?
Medyo ano?
Apple plop.
Medyo nakalimutan.
<laughs> Dapat hindi crunchy to eh.
Medyo naman ah.
Ay, may apple yan. Yan yung apple sa loob. Masarap. Konti na lang abot na niya ang peach mango pie. Konti na lang, pero masarap pa din ang peach mango pie. <laughs> Laki. <laughs> Alright, may mga tao na tayo. And dumating na Tita Kami. Tita Kami, saan mo dadalhin yung mga yan? Sa Bib lang? Sa Bib lang kayo pupunta? Alright. Okay, nag-i-start na nga po ang ating service. Ang dami na dumating na tao. 60th day. Ah, dito, kadadating lang. Kadadating lang. 1, 2, 3, 4, 5.
Nasulat mo na yung Tuesday.
Anong messages na? So, tapos na nga breakfast time. Naghihintay na kami sa lunch time.
Can be
So, hinihintay na namin yung mga reservation saka mga tao pag lunch.
No, I'm not worried. My dad is like super worried, but I'm like, just have fun
I feel like your
11:30.
with my cards.
dad worries a lot.
So, hopefully maging busy tayo.
Yeah.
Relax, relax. Wala pa din yung mga tao namin. Anyway, maaga pa naman eh.
So
Oh, yeah. 70.
44 euros.
44. Ang dami natin mga kababayan na pumupunta ngayon. Hello. Yeah. Yeah. Thank you, tips.
Ayan, dumating na nga ang aming isa pang assistant, Arroz Caldo. <laughs> Si Mama Sita. <laughs> Bayan natin. Kompleto kami. At yun na nga, napalaban kami. Umalis na si Chef Joe kaninang alas 2, kaya tumulong si Mama Sita kasi may appointment si Chef Joe. So, Eva, what can you say for today? <laughs> Are you still alive? <laughs>
I want to cry. No, I'm tired.
It's okay, no. Just changes. You know, changes of routine. I'm not in the zone. Alright, tuloy pa din ang laban. Ginataang manok. <laughs> Kala ko tahimik na. Huling hirit pa. Mama Sita! Buhay pa, Mama Sita! <laughs> Napalaban talaga. Tuloy-tuloy. Hey guys, you okay? <laughs> I'm so hungry. Napalaban talaga kami to. <laughs> Mula 11 ng tanghali. Alas 4 na. <laughs> Tuloy-tuloy, walang tigil. <laughs> Nakapag-break din kami ni Mama Sita. Oh. Pagod ka na, Mama Sita? <laughs> Last few minutes na open. Grabe, napalaban talaga today. Hindi ako masyado nakapag-video. Busy-busy ako magluto eh. Anyway, pag napadpad po kayo sa Leuven, sa Belgium, Sibz po. <laughs> Huwag niyo pong kalimutan dalawin ang aming Filipino bar, coffee shop restaurant. Yan ang aming mga paninda. Tocino longganisa. Dito nyo lang makukuha yan sa Leuven. Wala nang ibang Filipino restaurant dito sa Leuven, kundi kami lang. So, don't forget, pag napasyal kayo dito sa amin sa Belgium, Leuven. So, last 20 minutes ng opening namin, dadalawang lamesa na lang. So, ayan. Tito Juju's, hello. So, pinauwi na natin si Mama Sita saka si Eva hanggang 5 o'clock lang kasi sila. Ang nandito na lang ako saka si Jivan yung pamangkin ko. So, after dito, maglilinis na lang kami. Kaya hindi na necessary nandito yung aming mga extra. At kaya na namin gawin ni pamangkin sa kusina. So, I can say it's a successful Saturday naman today. Talagang sobra unexpected, talagang naging busy kami. At napagod nga ang aming mga waiter. And dyan nga nagtatapos ang araw namin dito sa Sibz Leuven. Hi, Jibs! The strong left. <laughs> Alright. Tamang music na lang kami dito habang naglilinis. So guys, this is CirDiz Family. Hope you like this video and don't forget to hit that like button and subscribe. See you guys next time.
Pipilitin.
So far.
So, nakauwi na nga ako sa bahay. Nakapaligo na din ako.
Hey guys, I got a prank thingy.
And this baby is so happy. And look, anong dinatnan kong hapunan?
I got a
Adobong atay! Let's go! Adobong atay na may sili. Let's go!
like that.
<laughs>
Daddy, look, I got a bug.
Yeah, throw that away. Alright, so guys, we're gonna eat.
<laughs> I got it in your rice and egg.
And see you next time.